Yan, isang magandang araw po sa lahat po na sumusubaybay ng programang Munting Hiling. Meron po tayong pupuntahan dito po sa Highway 2000, kung saan po mayroon isang kababayan naman natin na mayroon pong kailangan sa programang Munting Hiling. Tara at samahan niyo ako para po sa ating makita ang kanyang kalagayan. Kaya sa inyo po dyan na nagsusubaybay sa programa, marami pong salamat sa inyo pong pagbibigay pansin sa aming pong programang Munting Hiling. Ayan po, at muli natin pong binalikan kung saan po ang aming pong pinuntahan ni Kap Edward dito po sa Magta. Dito po sa Block 15. Kung saan po yung isang mga pamilya rito po ay nasunugan. Amin na po itong tinulungan ni Kap Edward nung nakaraang pong linggo. Pero po sa kabutihan ni Kap Edward, meron pong isang pamilya na nais po na sana na humiling sa programang Munting Hiling. Ito po ang kanyang kalagayan. Sila po ay natutulog sa isang tent dahil po yung kanilang bahay ay kasalukuyan pong ginagawa at wala pa po ng bubong. Kaya sa inyo po dyan, nais ko po na ipabatid sa inyo na kung kayo po ay may mabubuting puso, na sana po ay matulungan natin ito pong pamilya na humiling po sa aming programang Munting Hiling. Tara at samahan niyo ko at kakausapin po natin yung may kailangan po sa aming programa. Po, narito po tayo sa kanila pong tinutulugan. Ito po ang kanilang kalagayan nila Joanny. Ito po siya. Ayan, kung inyo pong mapapansin, sila po ay natutulog sa dalawang papag dahil po sa sanhi ng pagkasunog ng kanila pong bahay. Ito po at aalamin natin kung ano po ang kailangan ni Joanny Ero sa programang Munting Hiling. Ito po siya. Magandang araw sa iyo, Joanny. <clears throat> Ano po ba yung kailangan mo sa Munting Hiling?
Ano sir, yung bubong sana sir kasi ano eh, kailangan na namin ng bubong kasi pag nababasa kami ng ulan, mahirap. Mahirapan kami matulog.
Ayan, at sa tingin mo ba ilang yero ang kakasya dyan sa bubong ng bahay mo?
Hindi ko alam mga ilan ba kaya to. 10 yero.
Sa akin, apat yata.
Apat, anim sa, mga 10.
Apat, Oo,
Yung mahaba.
Ano bang haba ng yero?
12 po.
Mga 10 yero.
Apo.
Ayan, Kap. Ang kailangan po ni Johanny Hero, eh, yero daw po para po sa kanyang bahay na sana po ay mayroon daw po siyang masilungan sa mga darating po na Kapaskuhan kasi po ay wala na po daw talaga siyang maaasahan at naubos na po daw ang kanyang nilon na sana po dun sa mga may mabubuti pong puso.
Yes.
Ayan, baka po mapansin nyo to ang kanila pong kalagayan. Sa isang tent lang po sila natutulog.
Dalawa kasi kaming pamilya eh.
Ayan, dalawang pamilya. Ayan, ang
Walang bubong. Wala.
humihiling sa programa nyo, boss. Na sana daw po mapansin nyo at matulungan nyo po. Mga 10 yero. Yun ba, mga 10?
Opo.
Ayan, mga 10 yero daw po, boss. At ano pa ba yung mga kahilingan mo? Mayroon na bang kahoy yan?
Wala.
Wala pa po eh. Inaantay nga po namin yung sinasabing tulong po. Hanggang ngayon po, 3 linggo na.
Yung materyales na sinasabi,
Wala pa din po.
Ayan, sino ba?
wala naman.
Pati po yung financial na sinasabi nila, wala pa rin po.
Sino ba sa inyong nangako na tutulong? Huwag nyo nang banggitin.
Ah.
Ayan.
<laughs> Baka tayo mapako.
Baka tayo'y maano.
<laughs>
Oo.
Ilang linggo na, wala pa rin eh.
Ayan.
Hinihintay namin, iyan man inaasahan namin eh.
Nakailang follow-up na po kami, wala pa din.
Ayan. Sana naman sa mga nangako, tuparin nyo po naman.
Wala eh.
Hindi yung lahat pong oras. Ganun po tayo. Baka naman malapit na pong eleksyon, yan. Baka yung mga kandidato dyan na nais po na tumulong.
Pumapasok po ako sa trabaho.
Dito po sa nasunugan sa Block 15, Creekside. Ayan, kami po'y kumakatok sa inyong mga puso.
10 bahay po.
Ayan, 10 bahay dito po ang nasunugan.
Ilang linggo na wala pa din.
Ayan po, nangako kayo. Tuparin nyo po. Hindi yung pinangakuan na, hindi nyo pa tuparin. Ayan, makikita nyo po ang kalagayan nila. At dito po sila lumuluto. Ito yung kanilang tulugan. Ayan. Buti hindi tumutuloy yung tent.
Buti nga po hindi tumutulo.
Ayan.
<laughs> Ayan po yung pinahiram nila.
Ayan.
<laughs>
Ayan po, pinahiram daw nila yung tent na to. Kaya sana naman po yung nangako dyan. Sir, ano na pong nangyari sa inyo? Ayan, baka malapit na pong eleksyon, malapit ng botohan. Sayang po ng boto rito.
Ano?
Hanggang kailan po magtitiis yung mga tao na nasunugan?
Na inyong po pinangakuan na bibigyan nyo po ng kahoy at yero. Yon, kahoy at yero.
Dingding, mga dingding po daw.
Ayan, sila po'y dumulog na sa aming pong programa sa pamumuno po ng buting kapitan na si Kap Edward. Sila po'y dumulog na na sana po'y mapansin daw ang kanilang kalagayan para po kahit papano ay maibsan po ang kanilang paghihirap sa kanilang bahay dahil po sa sanhi ng sunog na hindi naman sinasadya.
Kakasakit na po kasi si mama.
Ayan. Ano pa ang masasabi mo? Ayan. Sabihin mo na sa lahat na ano, yung mga nangako dyan.
Nang sir. <laughs> Si mama puyat na araw-araw, si mama may sakit na.
May sakit na nga ako sa ano.
<laughs> Hindi na nakakatulog.
Ito pa yung kanyang mama.
Wala eh. Hindi ako makaano kasi nasisira na tong tent na pinahiram eh. Gusto ko man sana maano kay baka magiba na to. <laughs> Wala kaming bubong. Iyan talaga yung inaano ko, mabubungan man lang sana. Kasi ang hirap ng ganito. Wala kaming malagyan ng ano, yung mga damit namin bigayan sa simbahan, puro sa simbahan. Nilalaba ko na lang na nilalaba para may masuot kami. Yung mga ano, bigay-bigay lang yun lahat sa mga ano tao.
Ayan, at may mga pinaglumaan ako doon natin na mga damit, mga kulay puti. Baka akin maibigay sa inyo. Ayan, ako po ay magdodonate na rin ng damit na akin pong pinaglumaan na hindi ko naman ginagamit. May mga short. Ayan, baka po ay makatulong sa inyo. Kaya, Kap, ayan, sa inyo po, Kap. Sana po ay mapansin natin to at matulungan. Ayan, ano bang masasabi mo kay Kap Edward?
Ayun, Kap.
Yohane?
Opo. Yun nga po, Kap, araw-araw kitang kinukulit. <laughs> Kasi nga gusto ko nga pong mapansin nyo, pambubong talaga po yung kailangan namin para nga po kahit umuulan, hindi naman po kami mabasa ng ulan. Sabi ko, salamat po at napansin niyo po kami.
Maraming salamat.
Ayan, doon sa mga nangako sa iyo, anong masasabi mo?
Yun po yung pangako niyo po, sana po dumating na kasi mag-iisang buwan na po. <laughs> Wala pa din po.
Ayan, baka kasi inisip nila, pinangakuan ka na, to pa rin pa.
<laughs>
Mas maano naman yon, di ba? Ayan. At titingnan natin kung ano yung magagawa ng aming programa.
Opo.
Kasi po marami rin kami tinutulungan. Saka isa pa, sariling pera ito ni Kap Edward. Kaya sa kabutihan ni Kap Edward, itong programang to ay kung saan-saan dako na rin nakakarating dahil sa kabutihan ng puso niya.
Marami na rin tulungan.
At sila po daw po, Kap, nagpapasalamat dun po sa ibinigay niyo pong bigas
Bigas.
Kay
na Nung nakaraan pa po yun. At kahit papaano po ay nakatulong daw.
Mm. Naubos na. <laughs>
Mahirap talagang kalagayan kapag kayo po ay nasunugan. Di ba sa ika nga, sabi nga ng iba, di baling ikay manakawan, wag lang masunugan.
May matitira pa, no?
Naubos lahat eh. Wala pong natira eh.
Kasi pag nanakawan ka, marami pang matitira.
Nakawan na baha.
Mm.
Nakailang baha na kami dito. May natitira pa naman.
Oh.
Kahit na lumubog pa yung iba. Eh wala. Ngayon wala talaga itinira. O inubos talaga. Pati gamit namin, ubos. Wala talaga inano, tinira.
Nakatakbo na.
Naubos talaga. Yan nga lang nabitbit ko eh, yung super kala na yan. Na ano. Kaya, yun lang naligtas ko.
Ayan.
Wala. Wala talaga.
Anong huli mong pananalita kay Kap? Sana makarating to kanya.
Kap, ano lang ang kahilingan lang po namin, sana po magkaroon po kami ng bubong para po hindi na kami mahirapan dito pag umuulan, mainit. Yun po.
Umuulan.
Umuulan kasi madalas pong umuulan ngayon, nababasa na po kami dito.
Magpapasko pa naman.
Magpapasko pa. <laughs> Wala pa rin kaming bahay na maayos.
Diyos ko.